Hindi pa nagagamit yan. Bago yan. Physics, oceanography, environmental science, chemistry, hardbound yan. All this? Man, that's a lot. <laughs> Yeah. Galing. Grabe. Dami. Nag-message yung kaibigan ko na meron daw siyang mga textbooks na pwedeng ibigay sa atin, na pwede ipadala sa Pilipinas. Bakit namin ginagawa to kahit medyo magastos siya? Gusto ko pa rin makahanap ng way na makatulong sa mga estudyante natin dyan. Makapagbigay tayo ng konting kaligayahan at pag-asa sa mga kabataan doon.
Our plan to bring as many resources to the kids in the Philippines that they may grow to amazing adults and have amazing careers, because guess what? You're limitless.
Ngayon, excited ako. This is my first time na magkakaroon ako ng opportunity na magbigay pabalik sa mga kababayan natin. Kokonti lang naman. You know, it means a lot to me kasi mahalaga talaga sa akin yung Pilipinas. Test. Yun. Okay, andito tayo ngayon sa may U-Haul kasi nag-message yung kaibigan ko na meron daw siyang mga, ayan o, mga textbooks na pwedeng ibigay sa atin, na pwede ipadala sa Pilipinas. So, magrerenta tayo ng truck para makuha natin yung mga textbooks na yun. Pero hindi ko alam kasi kung ilang textbooks yun. Malalaman natin in a little bit kung ilan talaga. Ayan, dito tayo sa loob. Hi, how you doing? Is it okay to, if I take a video? I want to document because I'm picking up some old textbooks that I'm gonna be sending to the Philippines. Because you know how Texas is changing curriculum. You know, the old textbooks, they're just gonna throw them away. So I'm like, well, just give them to me because some of the textbooks in the Philippines are like twenty years old. I'm like, they'll be happy to get it.
Oh, yeah.
So ayan, excited tayo kasi nakausap ko yung kaibigan kong si John Paul. Sabi niya, medyo luma na nga daw yung mga textbooks tapos nagsishare yung mga estudyante. So nung nang message yung friend ko na makikilala niyo mamayang konti. Minessage ko agad yung si John Paul, yung kaibigan ko na teacher na talagang grabe ka dedikado yun sa pagtuturo sa Pilipinas. And uh, you know, kahit pa paano makapagbigay naman tayo pabalik sa mga kababayan natin dyan.
So nineteen ninety-five is for the rental rate of the truck. seventy-one forty is gonna be for the sixty miles, fifteen for your coverage, a dollar environmental fee, ten seventy-seven your taxes. So it's gonna be one eighteen with nine cents.
Alright, cool.
There you go.
Thank you.
You have a great day.
Have a good one. Yes, sir. You too. Be safe. Thank you. You too. Ganun lang kadali magrenta <laughs> ng truck dito. In total na hinold nila, nas narinig nyo naman kung magkano. Uh, pero ano pa lang yun, yun yung preliminary na babayaran. Kasi pag sumobra ako ng gamit, uh, i-charge lang nila yung card nila na on file. Pero pag hindi umabot doon, ibabalik naman nila din. So ito yung truck natin. Ayan na siya. T M two zero six six G, T M two zero six six G, at nakabukas pa yung likod. Sure, kakasya naman dito yun. Malaki naman yung space. It's a ten-footer.
At tara na! Ayan, kita nyo naman. Ay, lamig ngayon. After nung medyo mainit-init na na time, lumamig na naman. So, ang una natin gagawin ngayon is magagas muna tayo kasi one-fourth lang yung gas niya. Tapos, kailangan pagbalik ko eh one-fourth pa rin. Kasi, ang charge nila sa gas pag hindi ko yun na-refill is four dollars twenty-five, ganon. More than one dollar yata. Yeah, more than one dollar ang difference sa actual presyo ng gas. Hey Sherelle, uh, I'll be there around two thirty, comma, because I was a little bit delayed in U-Haul, getting the truck. Sorry about that, period. Uh, but I am on my way. I hope that's okay. Ayan po, dumiretso na lang ako sa ano. Naririnig nyo ba? Sana naririnig nyo kasi medyo maingay dito sa loob. Pero dumiretso na lang ako. Mas matagtag to pag walang laman kasi, kasi yung suspension niya para sa pag napuno siya. <laughs> Kaya, naka ano naman tayo, naka action cam. So, hopefully hindi nyo masyadong nakikita at di kayo nahihilo. So anyway, bakit namin ginagawa to kahit medyo magastos siya? Ako po kasi, isa akong teacher dati dyan sa Pilipinas. Nagsimula ako as teacher dyan. Uh, before noon, merong mga odd jobs. Nung nag-asawa kami ni Ann, wala talaga akong ka-future-future. At kahit si ano, maamin na kinakabahan daw siya nung nag-asawa kami. Kasi wala talaga akong ano, kaplano-plano sa buhay. Ang sa akin lang nun eh, makagimik lang, makainom lang, yan, masa-, makasama yung barkada, masaya na, goods na. Eh, syempre, pag nag-asawa ka na, mag-iiba na yung perspective mo, di ba? Nung nag-uumpisa pa lang kami, uh, yung trabaho ko, yung kauna-unahang trabaho ko doon, benta ng halo-halo sa labas nung bahay namin. And yung sinasabi kong bahay namin, sa Iloilo yon, bahay ng parents ko yon kasi lumipat sila ng Pampanga nung time na yon, gawa ng trabaho ng dad ko. So kami ni Ann ang tumira doon, tapos wala kaming source of income kasi probinsya-probinsya yun, especially during that time eh. Si Tito Nilo, pinahiram kami nung ice shaver para sa halo-halo. Tapos, di yun, mga ilang buwan na ganon, nagbebenta din ako ng mga t-shirts, mga kung ano-ano dyan. Mahirap talaga, napakahirap. Kasi kahit ganon yung sitwasyon namin, hindi kami nanghihingi sa parents namin. Tinatry pa rin namin na kami lang talaga ang mag-survive. Although, syempre, mga magulang natin, hindi naman tayo matitiis, di ba? Uh, nagtatanong parate at kahit papano, nagpapadala din ng paunti-unti. Hanggang sa dumating sa point na siguro hindi na rin matiis ni Ann, nakausap niya yung parents niya, pwede kayo umuwi dito sa General Santos, dito na kayo tumira sa bahay, at least malibre yung pagkain nyo, malibre yung utilities nyo. So during that time, si Raven, yung panganay ko, andyan na. Pero kahit pambili ng gatas, hirap na hirap kami nun. Nag-ipon kami ng konti dun sa halo-halo, tsaka sa t-shirts, pinambili namin ng ticket. Umuwi kami ng GenSan, tapos doon kami nakitira sa kanila, tumutulong-tulong kami, ganyan. Tapos yung mom ni Ann, si Mamang, binigyan kami ng konting puhunan, nagbenta kami ng soft drinks sa palengke. Ako ang nagde-deliver, tapos si Ann ang nag-ano, kumukuha ng orders, parang ganon. Itinigil din namin siya. May pwesto kasi yung mom niya sa palengke. Kasi meron silang, nagsusupply sila ng isda sa ibang lugar, sa Iligan, tsaka Cagayan de Oro. Dahil hindi na nila kailangan yung income ng karne, pinasa kay Ann, pero si Ann in charge sa lahat ng expenses sa bahay. Tapos ako, naghanap din ako ng trabaho sa N F A. Casual pa yon. So, hindi rin nagtagal yun dahil sa daldal ko, nakapasok ako as teacher sa Notre Dame of Dadiangas University, sa Notre Dame University sa Gensan. And then there, nakakuha ako ng master's degree kasi nga, di ba, iba na yung perspective mo. Uh, at talaga namang minahal ko yung pagtuturo talaga. Uh, pagkatapos ko mag-master's degree, nagkaroon ako ng opportunity na mag-P H D sa Manila, pero hindi ko natapos yun. Kasi habang nasa Manila ako, nagkaroon ako ng opportunity na pumunta ng Amerika para magturo dito. Eh syempre, pag, you know, pag teacher ka sa Pilipinas, hindi naman ganun kalaki yung sweldo ng teacher doon, especially sa private school, di ba? So, two thousand eight, lumipat ako Amerika, super culture shock. Kasi nga, the way na i-treat kayo ng estudyante, ibang-iba. Nung first few months ko nga, umiiyak pa ako. Kasi lagi ko tinatanong sa sarili ko, bakit ko ba ginawa to? Bakit ba ako pumasok sa ganitong sitwasyon? Ganon. At uuwi na ba ako? Gusto ko na ba umuwi? Until one day na, you know, nag-click na lang sa akin na ginagawa ko to para sa pamilya ko. Kailangan ko magsakripisyo talaga kasi unfair sa kanila kung magi-give up ako. Andito na yung opportunity eh. Nag-shift ako ng mindset during that time. two thousand eight pa to ha. Gagawin ko pa rin yung pinakamaganda trabaho ko, pero ititreat ko siya as pera-pera lang. So, ang daming challenges na nangyari no, hanggang two thousand fifteen. two thousand fifteen, nakuha ko yung green card. So, two thousand nineteen, lumipat ako dito sa may Houston area. Naging masaya naman ako doon, pero at the same time, eh, nag-start si Raven ng negosyo niya online. Wala pang TikTok shop nun, pero ang lakas ng sales niya. At kami naman ni Ann tumutulong sa kanya to the point na matutulog ako ng alas dos na madaling araw, tapos gigising ako ng alas singko, trabaho na naman, ganon. Tapos pag uwi ko ng bahay ng three thirty, tutulog ako ng mga dalawang oras, tapos gigising na naman. Yun ang naging routine namin for almost a year. Pagdating nung end of the school year, kinausap ako ni Ann, kailangan mo mag-decide kung magtutuloy ka ng pagtuturo or magnenegosyo na lang tayo. Kasi kahit papaano nakita na natin kung ano ang opportunities na meron sa negosyo. So, nakapag-decide ako na magnenegosyo na lang kasi anytime naman pwede akong bumalik sa pagtuturo eh. So, sabi ko, pag hindi nag-work to, balik tayo sa pagtuturo. Andyan lang naman yan. Pero habang nandito tayo, we have to maximize kung ano yung opportunities natin. Kasi Ang minsan di natin naiisip sa Pilipinas, eh, yung mga kamag-anak nating lumilipat dito, hindi lang yun yung basta-bastang lumipat ka from one location to another. Pag lumipat ka kasi na ibang bansa, or kahit sabihin natin ibang probinsya, di ba, binibitawan mo yung buong buhay mo. Lahat ng kaibigan, pamilya, yung kulturang nakasanayan mo, lahat yun kailangan mong bitawan eh. Kasi hindi ka magsusurvive sa ibang bansa pag kumakapit ka pa rin sa dun sa amin ganito, dun sa amin ganyan. Mas okay sana kung ganyan din dito, di ba? Kasi oo, mas okay talaga, but you have to be able to adjust. Naging, naging adjust, naging struggle din namin yung adjustment na yon. Kasi isipin nyo, ilang taon na kaming hindi umuwi simula noong two thousand eight, di ba? But anyways, bakit ko nga ba kinikwento to? Oh yeah. So yung sinasabi ko kasi is, yun nga, uh, gusto ko pa rin makahanap ng way na makatulong or at least mag-try man lang na makatulong sa mga estudyante natin dyan. Kasi mahal ko pa rin ng education kahit hindi na ako teacher dyan sa atin. You know, kahit mabigat sa bulsa, eh, kahit papano, makaramdam naman ako ng konting kasiyahan din sa sarili na makapagbigay tayo ng konting kaligayahan at pag-asa sa mga kabataan doon. Kaya yun, ngayon excited ako kahit medyo kino-compute mo pa rin kung magkano magagastos sa pagpapadala na textbook na to. Excited ako kasi this is my first time na magkakaroon ako ng opportunity na magbigay pabalik sa mga kababayan natin. Kokonti lang naman. You know, it means a lot to me. Ayan, dito na tayo. Tara, pakilala ko kayo kay Sherelle. Oh God, tabingi pa yung parking. Lamig.
Yeah.
Hey, how's it going?
All right. Hey, I meet you at the at the back.
Oh, it's, it's in the back. Do you want me to just go this way?
No, no, the garage, the garage, garage.
Oh. Oh, okay.
Yeah, the garage.
All right. Sa garahe daw ang daan. Hey, man, how's it going? This is Webb right here.
It's fine.
How's it going, man? You doing all right?
Oh, it's good. It's good. Oh yeah. Oh yeah.
All right, so it's all of this?
This is all.
It's all of that. Cheryl's not here today?
Man, she on her way. She right down the road.
Oh, okay. Man, that's a lot.
<laughs> Yeah.
Dami. Grabe. Lahat ng mga box na to. Ilang box yan? one, two, three, four, five. Tapos yan, oh, may mga college physics, biology, environmental science. Puro pala science to eh. Oh. Galing. That is a lot. I love it. That's her? That she's got a G-Wagon? Beautiful. Golly, hold up. I, I need to take a look at that thing. See, when you're when you're generous and kind, you get blessed. Oh my God. You know, I've been what I've been looking at this car for the longest time. Like, this is my dream car. Sherelle!
Hey!
Oh my gosh, I got a G-Wagon.
Yay! <laughs> Hey!
That is crazy.
How you doing?
This is doing well.
You look so good.
Thank you, you too.
<laughs>
You look awesome. This is Sherelle.
Hey, everybody.
She's been a friend for a long, long time.
Yes, Gerald.
We were in business together for a little bit.
Yes.
yes. Our plan, our plan, right, is to bring as many resources to the kids in the Philippines um, that they may grow to amazing adults and have amazing careers, because guess what?
Yes. For sure.
You're limitless. They're limitless.
They are. I mean, you and me both were like, you know, we're, we're like living proof that
And yes, living proof. Living proof. So you want to move my car?
that everything's possible. That G-Wagon though, that is a,
Yes. So you know I got in a car accident the other day, and I, you know, yesterday.
when'd you get this thing? Oh my God.
No, no, no. Thursday.
Yesterday?
Thursday.
Thursday?
Thursday.
I was, I've, I've been looking at this car for the longest time.
Yeah.
Like, this is my dream car.
Well, okay, so I would say the same thing, but now in my maturity though, like I will always say that that was my dream car, but now in my maturity, my dream car comes with a driver.
What the heck? Uh-huh. Uh-huh. Uh, there you go. There you go. That's coming next.
<laughs> Yes.
Oh, this is what happened? You okay?
I, of course. Yes. Oh my God.
You're always okay.
<laughs> I got to move it.
Whew. It is.
Lying on our backs in the grass,
We Texans, we don't do cold. Not like this.
underneath them.
Sherelle, I'm gonna try my best not to hit that G-Wagon. <laughs>
Is this love and will it last? I couldn't help but laugh.
Y'all see all that? That's crazy. Tingnan niyo.
Yes.
Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo. And this is all possible through Miss Magic Lady right here.
Woo! <laughs> Twist Foundation.
Twist Foundation.
Woo!
Amazing, amazing stuff. Thank you, Sherelle.
You're welcome, Gerald. You welcome.
I'm gonna need a ride on that G-Wagon at some point.
<laughs> Of course. Anytime, Gerald. Anytime.
I'm gonna be like, Sherelle,
<laughs> Yes, thank you so much.
thank you so much.
Yes.
Talk about what you do.
<laughs> Huh?
Before we go, talk about what you do.
So, oh, a lot of things. A lot of things.
Yeah.
And so one of the things that I'm so, so proud of is inspiring our littles, our young people, inspiring the youth. That's what I'm so, so passionate about. It's all about being um, pushed to your greatest potential. You know, no matter what zip code, no matter what, you know, what your background is, no matter what your parents used to do or your family members or whatever, you are limitless. You know, don't ever allow, allow anyone to put you in this box, right? Just make sure wherever you go, you are your authentic self and you're doing what you absolutely love.
That's one hundred percent right there.
Yep. <laughs>
That is something that I ha-, that I have lived by for so long.
Yeah.
Yeah, do what makes you happy, but make, but make sure that it can make you money though, 'cause <laughs> you know, <laughs> yeah, do something that you love that is monetizable.
Do it. Right, right. You definitely want to monetize that thing. <laughs> Yep. Yep.
Okay.
<laughs> Uh, Thank you, babe.
Well, thank you. All right. Well, thank you so much.
You're welcome.
I love you.
I love you too.
You're awesome.
<laughs> You're awesome.
Talk to you soon.
<laughs> Yes. Bye, guys. <laughs>
She's amazing, isn't she? Bye-bye.
Bye, bye.
Oh, God. So, ayun, magdadrive tayo pa uwi. Tapos, pagdating sa bahay, i-check natin kung ano yung mga libro. Pero mga bago daw yun, mga samples eh. So, updated pala siya. Pero nga, nagbago ng curriculum. So, baka hindi na magagamit, di ba? Ayan. Ayan, dito na tayo sa garahe. Muntik ko pong kalimutang i-record. Nag-umpisa na kami. So, alapag ko na lang ng ganyan. Pakinggan nyo, ha?
Parang ito yun pa.
Eight level, ganyan. Pangalan ng authors. Okay, so mamaya try natin tawagan si John Paul at pakita natin para mapili niya kung ano yung, kung ano yung mga librong magagamit niya.
Alis na tayo? Alis na ba tayo pa? Pahinga muna.
Alright, so mga dalawang linggo na rin ang dumaan at bago natin naasikaso to, medyo na busy din. Pero gagawin natin ngayon is mag-ship out tayo ng apat na boxes. Kasi apat lang yung boxes natin dito. Unti-unti lang natin silang i-ship out. Kasi yung mga balikbayan boxes dito, pag nagdala ka ng box sa kanila, nagdala ka ng balikbayan box na puno na, i-replace nila yung boxes na uh, dinala mo. So, malilibre yung mga boxes natin. I think seven to ten dollars din ang isang box. So, tara muna. In the meantime, eh, itatape muna natin itong mga boxes. Kasi, tingnan nyo. Dito si Kuya, nagwa-workout pa ngayon. So, alam naman natin, health is wealth. So, paunahin muna natin siya mag-workout. Pagkatapos siya mag-workout, lilipat na natin yung mga uh, books dito. So, bago tayo tumuloy, uh, nakalimutan ko i-print yung address nung papadalhan natin. Si Sir John Paul Espino, ang aking kaibigang ten Outstanding Students of the Philippines turned Outstanding Teacher. So, i-print out muna natin yung address niya. Okay. So, na-print na natin yan at atin na siyang ididikit sa mga boxes. Isa ito mga panian eh. Ay! Dumikit sa tape. Okay, let's go. Let's do it. Lola! Bilis lang ah. Ah.
I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your.
Ayan. Natapos na natin yung apat na boxes. Pero habang naghihintay tayo, eh, iayusin na natin yung sasakyan para mamaya eh, ilo-load na lang na mabilisan.
Even in the darkest times, you give me hope.
Tayo ay goods na. Ginagawa ni Mama sa loob ng sasakyan. Ito sa kanya, oh. Ayaw niyang palitan kasi. Sabi niya, bayad na daw yun. So bakit niya pa papalitan? Maghahanap na naman siya ng babayaran. Huy!
Mm.
Saan ka na?
Magasgas ha? Paborito ko ba yan?
<laughs> Kita niya, sabi ko sa inyo eh. Mahal na mahal niya to. <laughs> Kita niya naman. Iya to. Oo. Yun nga daw kasi tumatakbo pa. Koy!
Oh.
Tapos ka na?
Uh-huh.
What you eating?
Apple.
I have protein there.
Where's the protein?
It's here somewhere. Normally kasi, yung bawat box na to is magkano sa Mindanao? ninety-five? ninety-five dollars. Eh, may sale ngayon yung L B C kasi gawa ng uh, lumipat sila ng pwesto. Promo nila para ma-entice yung lahat is forty-five dollars lang. So, pagkakataon na natin, mag-e-end yung promo nila March thirty-one. Uh, so ngayon, papakita na namin sa inyo kung anong mga libro ang ilo-load natin. At saka pala, yung unang four boxes na ipapadala namin, eh, courtesy of yung kaibigan namin, kasama rin namin mag-camping na si Miss Emma at saka si Mister Sunny. Check out nyo sila sa Facebook, support nyo. Sabihin nyo, you're the best, diba? Sa, ang page nila is Hermione's Closet, dito rin sa Houston. Hindi pa nagagamit yan, bago yan. Physics.
Ano pa, glossy pa siya.
Oo nga, yung mamahalin niya na ano. Tingnan natin later on kung magkano.
Parang takot ka, takot ka lagyan ng highlight kasi ano, di ba?
Huwag naman. <laughs> Kaya natin pinapadala para magamit.
I mean, ba, pag ikaw estudyante, parang takot ka mag-highlight.
Hindi din. Kaya nga pinadala yan, papadala para magamit nila. Koy!
What's up?
Pasok sa yung box, ikaw mag-load dun sa taas.
Sounds good.
Oh. Oh. So, meron tayong physics, oh, oceanography, environmental science, chemistry, na puro hardbound yan.
Yeah, chemistry pa.
One down. Etong company na to, nagsulat ako dati para sa kanila.
Ah.
Pero matagal na yun. O, ito, interactive notebooks na resources para sa teacher kung paano mag-interactive notebook. Flash drive, test bank, mga questions. Shout out sa mga teachers natin dyan. Principal, anong ulam?
<laughs> Yeah, yan pa, mabenta.
Biology. Siyempre, bias tayo sa biology. Oh my God!
May National Geographic pa.
Ah, kay National Geographic. Oo. Paano kaya nyo ibaba yan mamaya, no? <laughs> Ha?
Ikaw magbaba mo.
Igulong-gulong na yung papa mo. <laughs> Papa?
Teacher's Edition. Maganda rito para may mga gamit yung mga teachers sa stuff. Oh. Meron pang Pocket Lab.
Pocket love.
About weather. Ay, nahulog.
Sabi ni Papa, uy! Dawa ka dyan. <laughs>
Ano yan? Ayan, more chemistry. May mga nag-aano na eh. May mga humihingi na sa kanya eh.
Naga, o talaga, ay.
Pengi ako, pengi ako, ganun. So,
Mga teachers dun sila nagpo-provide pa minsan ng mga school.
oh, sila talaga. Kaya nakakatawa din kahit pa paano, di ba?
Maganda pa pag mga school supplies later on, ha?
Padala tayo pa
Oh, school supplies. Kasi mag, oh, yeah. Yeah.
mag-fundraising tayo.
Mga pencil, mga ano, lahat ma-appreciate nila yan ga.
Tsaka alam nyo, yung meron sila nung tinatawag na brigada at the beginning of the school year.
Yeah, yung maglilinis.
Oo, yung maglilinis sila.
Mm-hmm.
Tapos sila yung gumagastos para ma-repair yung mga seats nila, magpintura ng classroom, uh, yun yung chalkboard nila, mag-repaint, ganun.
Yeah.
Sila yung gumagastos galing sa sweldo nila. So, tingnan natin kung may way tayo na makatulong din sa ganun. Kung gusto nyo tumulong, sabihin nyo lang, uh, gawa tayo ng GoFundMe para doon.
Mm-mm.
Oh, grabe, ang dami. Tignan nyo. Yan, no? Meron pa yon. And then we still have Teacher's Edition tsaka College Edition. So, kung magkakasya lahat, edi talagyan natin lahat. Marami pa? Marami pa nga na yan. Space.
Yep.
Ha?
One third left.
Oh, okay. It's not bad. Alright. Oh. Nakapuno tayo ng apat na balikbayan boxes mula dyan sa lahat ng basurang boxes na yan. So, tatapon natin yan. Pero may mga natira pa tayo doon. Meron ibang mga Spanish. So, ibabalik ko lang yan kay sa kaibigan ko. Pero, gutom na ako. It's past eleven. Kakain muna kami. Ma! Ano ulam? <laughs>
Lagyan mo yung cheese sa loob yan.
Ha?
May cheese sa loob yan.
Oh, may cheese daw sa loob yan. Yan lang ang ulam natin ngayon. Ayos na. Alright. Tapos na tayo ng kain. Sila kumakain pa. So, ang gagawin natin ngayon ay magbabalot ulit. Asan yung tape pa? Ito. Tapusin natin yung pagbabalot. Okay na? Sumakit yung likod ko kasi mama naman.
Good.
<laughs>
Job, Mama.
Oh, grabe si mama. Oh. Okay, tapos na tayo. Four boxes. Para sa'yo, Sir John Paul at mga estudyante mo dyan. I believe the children are our future. Alright, dito na tayo. Konting workout.
Kinabahan kayo, kala niyo papabuhatin ko kayo. <laughs> Ay, hindi naman.
Okay ka pa. Paano dyan?
Okay, fill up tayo ng form. Eh, ito pa ah. Salamat po, ate.
Thank you rin po.
Kuya, salamat.
Thank you, sir. Thank you.
Ayun, mission accomplished. Dahil fifty percent off sila, binigay sa atin ni Tita Emma at Tito Sunny ng Hermione's Collection. Yun na yung pinabayad natin dito. Ayan, oh. Ah, diba? Dapat dalawang boxes lang yun. Pero nakapadala kayo ng apat. Okay. Solved na. Just doing a few more chores. Tapos, uwi, tulog ulit. Tulog ulit. <laughs>